Yun, magandang hapon mga brods. Mamana naman tayo. O, mablog na kita pare koy. Ngayon lang tayo na subok mamana. San, ngayon lang kumalma eh. Sana malinaw na yung dagat. Malinaw naman. Kasi na kapon malabo eh. Ngayon lang natin subukan mamana ngayon. Kasama natin no. Yun no. Nagpe-prepare na. Shout out sa ating mga supporters dyan. Dito lang muna tayo sa malapit. Di pa tayo makadayo. Baka biglang lumakas eh. Dito lang muna sa malapit. Okay, mga brods, mamaya na lang kung anong makuha natin.
Sayang.
Yan mga brods, on na tayo. Ang huli natin no.
Ano?
Liliit lang. Yan.
Bakan? Sukok-sukok na eh.
Pang ulam na din.
Bakan na na. Naupak na no.
Yan, tama mo to. Sabi.
Hindi na, pilo lang.
Oh, taya.
Dawad na lang ito sa ano na.
May talupak. Huli ng talupak yung kalahat sama natin, no. <laughs> Kasi mo to. Taya. Pwede na.
Ito lang.
May, may busalog daga na siya, wa.
Pangulam na.
Sa.
Basa basalo ko ya, basalo ko.
Kaboy mo.
Ano
Hindi si Mundoy.
Ano pa sa? Jasper ba na?
Ha, si Mundoy.
Manay, Jasper ya na, tumakas na.
Jasper tumakas na ba yan? Hmm. Huli natin mga brods. Pang ulam na din. Oh.
Dami nga pananaga sa tsura.
Ni just down siya bay.
Na, di ba?
Baldadong bibig ko ah.
Ha?
Grabe. Ako da? Bibig ko.
<laughs>
Puro bibig ko daw.
Hindi ko na lang.
Ha?
Ima na yung charger.
Hmm.
Misi ka?
Ito, ang ganda pila kabilog. Tuwad. Si siya. Pero ko daw damon tama ni. Pagkatakas eh. Kasama natin, hintay pa natin mga brods.
Baldadong bibig ko. Bang kabahay ng ubod hay.
Hi.
Diyan eh ha?
Ya muna tekan.
Ya, nga na ay ima nga nabi pagpitik ko hay ay pag-iwag ko kay ginasundan ko. Pumatay bigla pag-iwag ko liwat ya na.
Mamaya na mga brods. Pare koy damo.
Damo.
Yan mga brods oh.
Oo.
Huli ni pare koy oh. Taya.
Ay, buhi pa daw.
Dagko ng tama ni pare koy. <laughs> Na kadag kadagkoy mo buyaw ah.
Hmm. Dako nga damo ko tabuyaw, ah, iya payo Damo.
Sa den. Sa kanto?
Sir kadamo.
Ha?
Damo Jasper, lawat boss Jasper.
Hmm?
Damong buyaw dyan.
Yan mga brods, pang ulam na talaga. Dito lang yan sa malapit.
Eh, sa busong na na.
Ha? Oo, hindi mo na boy.
Ano, pa na lang.
Marami na.
Mga na, nga paksiw, prito.
Pirito ko pa.
Mailang ba dito sa akin ginagawa mo?
Kada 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 nakabuy ka do kabilog nga bakwa. Dila sa pili mo.
Ako? Ako mo, hanggang natin dito mga ano pare ko kaya ni
Kay busalog kadaan eh, eh bakwa gali.
bakwa.
May busalog.
Niyo nagpakita-kita pa gid, nagluwas-luwas pa gid, hindi nakita siya.
Ay.
<laughs> Lumangoy.
Damay mo ni na. Dalagang bukid.
Kadamo ka, dalawa bukid sa kanon.
Oo, kadamo ko tayo.
Kadamo, oh.
Koy ila.
Tinira. Jasper ay bakbakan yun. <laughs> Siniro ko lang Jasper.
Salawod. Ito po sa salawod.
Oo. Kami nga duwa kaya na. Muli na boy ko dito sa ako ning kayuyungan.
Ano? Utang-utang.
Haya, lagi ning berdihan ah.
Kada mong buyos ka sa kon tatlo kon takon buyos.
Ya, kaya may nakita ang berdihan dito sa mga boy ano ko. Ay.
Kaso lang hay ka ano, natanggal pa tong isa. Kinaihan ang tama. Agoy.
Tuya na naman ako pare pag-abot. Tuya.
Pang-ulam na talaga, may first class pa oh.
Tuyahon ko gini ho.
Tapos.
First class.
Tuyahon. Ini siya. Nagluwas-luwas pag naglungil ako kung nilagi.
<laughs> Okay, mamaya na lang mga brods, uwi na kami. Oh, pababa na yung buwan. Sa susunod naman, susunod naman na ano, pag malaki na yung hibas. Mga brods, mamaya na lang.
Ay, nadayo kita makita sa ribo.
Yun mga brods, kauwi na tayo. Ito lahat ng kuha natin, no. May pangsabaw na din. Yan. Yan lang kasi malabo yung dagat. Oh, may seashell pa tayo. Lalagain. Yan. May abalone tayo na isang piraso. Kumapit na. Yan. Pwede na rin, pang ulam na rin, oh. Prituhin na lang natin yung iba. Thank you Lord sa biyaya. Malabo pa kasi yung dagat. Gawa ng habagat. Pasensya na mga bro, hanggang ganyan-ganyan lang muna yung video natin. Wala pa tayo sa underwater. Wala pa kasing ano eh, GoPro. Baka naman mga brods.
Yan na naman. Ma'am.
Lutuin pa ni Missus mga brod. Mamaya na lang ulit. Magsasabaw. Mga brods, hanggang dito na lang muna.
Hindi ako kakain ng kanin. Kasi kumain na ako.
Shout out sa ating mga kaibigan dyan na walang sawang sumusuporta. Saka sa silent viewer. Yan o. May bati na. Mga brods, hanggang dito na lang muna.